Ako nga pala si P. Peterson Ceneta, OFW rito sa Hungary, lumalaban para sa pangarap at siyempre para sa pamilya. Pauwi na naman ang mga OFW at iisipin na naman kung anong lulutuin na pang-ulam.
Oh, ginawa ni Kuya Bogart eh, oh. Pinapakita pa talaga yung dimples eh.
Nakita mo yung pinaside view pa.
Iko-close natin, iko-close natin.
Ay, puta na, sa side view pa.
Oh. <laughs>
Pinaside view pa eh.
See ya! For today's video ay tayo ay magtatalbos ng kamote at ilalagay natin sa lulutuin natin gulay. Tara guys, sundan nyo lang ako. Ito guys oh, kung nakikita nyo yan, kamote yan. Hindi ko tanim yan, tanim nila yan. Pero humingi lang po ako guys, may abiso naman sa may-ari. At shoutout din nga pala kung sino man yung may-ari ng kamote. Salamat! At shoutout din nga pala kay San Ricardo Habiliona ng from Montana, Santa Cruz, Ilocos Sur. San, ingat palagi dyan ha.
Malapit na kasing mag-winter guys. Mamamatay na rin to. Kaya unahan na natin. Baka pakinabangan pa ng may-ari.
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh!
Kumakain ka ba ito, Billy Joe?
Hindi. Rich kid ako eh.
Ha?
Rich kid ako eh.
Shoutout nga pala kay Billy Joe Balino.
Ginawa mo na akong taga-video dito eh.
Ano nakakain to?
Ano yan?
Oh, may naligaw na isang ano. Dalawa pala. Ay, luma na ito. Last but not the least.
Ano ba yan?
Okay guys, ito pa nakuha ko. Lalagay natin sa gulay ng sinigang tsaka sa munggo. Okay guys.
Nag-iihaw nga pala ng liempo si Ninong Vlog at saka lechong manok.
Ninong Vlog.
Tignan nyo guys, oh, yung kanyang improvised lechona. Guys, oh, tingin pa lang, masarap na. Tara guys, at tayo'y makikain na sa kanyang lutong lechong manok at liempo. Ito na po pala ang aking mga na-harvest na mga dahon at ready for cooking na. Maraming salamat guys sa panonood. See ya!